Di ba? Pangarap mo magkaroon ng kilay, yung tinatato.
Siyempre naman.
<laughs> Kala mo dalaga papagalumbay. O sige, pag ito na-shoot mo, ililibre ka namin ni Duday, pangpakilay. Ah. <laughs> I-shoot mo ha.
Na.
Dapat ma-shoot mo. Okay, game. Yan! Okay guys, tara. Samahan natin siya. Let's go! Duday, ano masasabi mo? Magpapakilay pa si Mama.
Uh, magpakilay na siya dahil wala siyang kilay.
Ha? <laughs> Ano na yun? Christmas gift, no? No?
Ah.
Ah, Christmas gift na namin yon. Okay, tara. Sasamahan namin siya ni Duday. Tingnan natin kilay niya, guys. Wala, oh. Ikaw, Duday. Wala, no? <laughs> At ayun na nga guys, no? Nandito na kami kay Roan slash and Brow Beauty Aesthetic. Ayun no, dito nga ay namimili na si Mama kung ano ba ang kilay na kanyang ipagagawa dito. Dahil nga nahihirapan siyang mamili, eh, ayan no, tinutulungan na siya ni Duday na mamili. Ayun no, tumuturo-turo po. Dito nga ay may nilagay na dito si Madam Roan, no. Ayun no, yung puti na yan, siguro pang ano to, binababad eh, pampamanhid para hindi gaano masakit kapag ka sinumulan na ang kanyang operasyon. Hala, operasyon. <laughs> Nakakatakot. Oh, Power Ranger. Ganda ng ano, Power Ranger oh.
Ganda na sa akin, no?
Okay, Duday. Tingnan kilay mo, Day. Ito, hindi pa to pang kilay. Pero pagtagal niya, no, ang nipis oh. Papakilay din yan. Dito din nga pala nagpakilay yung jowa ko, no? Kaya ayan na, dyan na nirecommend si mama na magpakilay din kasi goods din ang kilay niya at talaga namang super duper good. At ayan na nga, nakahiga na yung nanay mo, Duday, nakahiga na. Sisimulan na ang operasyon, pinapaliwanag lang ang mga bagay-bagay. Pero ayan, malapit na siyang simulan. At ayun, naglaro muna dito si Duday, oh. Tingnan natin kung malupit. Ang hinang nilalang.
Na.
Habang naglalaro nga dyan si Duday, ay, ayan na, sinisimulan na dito si Mama. Ayun, no, ite-take lang yung before. Tsaka, syempre, para makita yung after. Hindi mo ako.
Seryosong seryoso, ah.
Eh, di wow.
Loser, talo ka.
At ayan na nga, no, minarkahan na nga dito si Mama. At ayan na, sinisimulan na. You know, chill na chill, tiis ganda. Oh, umuokay sign pa, oh, oh umuopa pa, aba.
Guys, ito, nilagyan ko ng sticker yung ano ko, yung case ko. Ganda.
Pangit.
Ganda.
Sa K F C tayo kumain. Nagagutom na ako. K F C. K F C. K F C. K F C. K F C.
Kulay na, kulay orange na.
Ah. Mama, kiss.
May lahi po yung poodle. And just like that, eh tapos na. Ayun, nililinis na lang sa si Duday doon, napangangaw, namangha siya sa gawa. Eh, oh, di ba? Ang ganda ng result kasi parang ano, parang natural na kilay lang. Ayun, no, picture-picture lang dyan. Uy, before and after, oh, oh ganda ka dyan, ma. <laughs> You know, pakak na pakak yung kilay. Pwede ng model. Model ng dishwashing liquid. Yeah, manager.
Ito po.
Ay, thank you, baby.
May one K ka pa.
Nandito na kami sa McDo at kakain. Ano nga kilay mo, ma?
Sakto gutom na.
Hindi kita. Hindi kita, mamaya na nga. <laughs> Ah, sige.
Ako na magki-click. Click, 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 click.
Start.
Yeah, chicken nugget.
Proceed to check out. Oh. Oy.
Lakas.
Ayan. At ayan na po ang kilay. Ayun, no. Ano masasabi mo sa kilay niya, Day?
Maganda.
Maganda.
Ba?
Ah.
Aba.
Ah. <laughs> Tapos magmamakdo muna kami, guys, bago umuwi.
Ba't fourteen? Ba't? Laglag. Hmm.
May nakita kaming pulubi, guys, pinakain na namin ni Duday, no?
Yeah, may pulubi.
<laughs> So, ayun na nga, no, at nagkainan na lang kami dito na nagkainan, no. After namin kumain dyan, eh, syempre uuwi na kami. Si Duday, tamang subo. Oh. Tapos ako na nga din pala nag-open dito nung Happy Meal na laruan niya at si Mario ang kanyang pinili. Golden Mario, ayan, no, ang cute ng itsura. Ang ganda. Kaya naman guys, hanggang dito na lang.
Ay.
Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe at kung ano man ang pwede nyo gawin. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Peace!